Hello guys, for today's video, ayan, maglinis muna tayo guys. Today is Sunday. At maglalaba days na si Inday dahil hindi nakapaglaba kahapon. At medyo makulimlim din kasi at panay ang ulan. Kaya ngayong linggo na lang ako maglalaba. At ayan, hindi pa nga tapos mag-almusal guys, pero naglilinis na ako. Kasi naano ko yung araw, sayang. At marami pa tayong gagawin. Siyempre, kailangan muna nating maglinis ng loob ng bahay bago tayo maglaba. Para mamaya eh, magsasaing na lang. Ah, ganyan kasi ako guys pagka ano, naglalaba. Pagka ilang ano lang, saing na ako para hindi na masyadong istorbo ba pagka ano. At syempre, kailangan natin yan. Ayan ang ating ah, tawag nito. Ayan ang ganap ng mga nanay, araw-araw. Maglinis, magluto, maglaba, lahat, et cetera. Lahat gawain. Kaya hindi dapat magreklamo, di ba? Meron man o wala, pero dapat pa rin tayo magpasalamat kay Lord. Kaya ako kahit walang pera, kapos man, pero araw-araw yan naglilinis ako, papasalamat ako kay Lord. Ayan, syempre, yung mga binibigay niya na magandang kalusugan sa akin at sa buong pamilya ko eh, sapat na. Diba? Pero syempre, may mga kahilingan pa rin tayo. Kaya kailangan tiwala lang. Ayan, naglalampaso na nga rin ako dyan guys. At araw-araw ko rin naman ginagawa yan. Actually, hindi nga araw-araw lang eh. Kasi minsan pagka sa ano, marumi, nakikita kong may mga dikit ba na dumi. Ayan. Inaano ko talaga yan, nilalampaso ko yan. Tapos yung mga buhok na mga natanggal na sa atin, ayan. Dinadampot ko yan. Hindi ko siya hinahayaan lang na nandyan sa sahig. Kasi napakarami talaga. At ayan, syempre. Ay nako, ang dami nating gawain. Kailangan natin kumilos kahit na ako medyo masama rin ang pakiramdam ko, pero hindi ko iniinda talaga guys. Kasi walang ibang gagawa nito kundi ako lang. Dahil mga anak ko marunong naman maglinis. Kaso parang hindi rin ako kontento ba sa linis nila. Iba pa rin talaga pagka tayo ang kumikilos, 'di ba? Sa loob ng bahay. Kasi pagka nalinis na natin, alam nating malinis na talaga. Kasi pag sila, tama na yung walis-walisan lang. Yan, parang mga naglalaro lang na utusan mo maglampaso. Pero nandyan pa rin. Hindi talaga sila puli-pulidong maglinis, di ba?
Ayan, papakita ko sa inyo yung <laughs> araw-araw kong nililinis talaga. Ayan, yung salas, pati yung kusina namin kasi magkasama na rin yun. Yan talagang number one na nililinis ko dito sa bahay. Yan ang unang-una kong nililinis bago ako maglinis sa kwarto.